Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo kahit nasaan man siya naroon ngayon? Yung ikaw palagi ang pakakaisipin niya kahit malayo kayong dalawa sa isa't isa. Lalong-lalo na kung minsan na lang siyang nagpaparamdam, text o chat sa'yo. Kaya gawin lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang sa ganon siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang, umupo ka muna saglit. Umupo ka muna dyan sa higaan mo. Pakaisipin mo siya. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. At banggitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. Banggitin mo lamang ito ng tatlong beses. At kung gusto mo, pwede mo padagdagan ng hiling, wala pong problema. Basta gawin ito bago ka matulog. At paniguradong siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo at sa lahat ng oras ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. Kinabukasan ay ulitin mo lamang ang paggawa nitong ritual at depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo, nang sa ganon maging okay din kayo sa isa't isa. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.